Materially, wala na siyang ano, iniisip pa.
Hahanapin.
Yung future niya secured na. Sabi niya, magre-retire ako na madaming pera sa bangko. Kahit hindi na ako magtrabaho, hanggang sa edad kong ito, doon lang ako magtatrabaho, hindi ako forever mag-work. Pero kung titignan nyo, sabi, siya mismo nagsasabi parang hindi masaya ang buhay niya. <laughs> Hindi siya satisfied sa buhay niya. So tayo po ba gusto natin ganon? Secured ka nga materially sa ganitong edad.
Amen.
At the age of 60, magre-retire ka na.
Yes.
Ano gusto mo? Pupunta sa iba-ibang bansa? Sige, pinaghirapan mo yan eh. O pagkatapos ano na? Di ba?
Yes.
Pagkatapos ng buhay mo, o nga, nagpasarap ka nga dito sa mundo.
Oo nga.
Ano yun, maghaharap tayo, kapatid, kay Jesus. Di ba?
Yes.
Ano sasabihin mo sa kanya? Nak, anong ginawa mo sa mundo? Lord, enjoy ako. <laughs> Nag-enjoy ako, naghirap ako, tapos in-enjoy ko. Asan yung para sa akin? Sabihin ni Lord. Ano yung time na binigay mo para sa akin? Ano yung paglilingkod na binigay mo para sa akin? Di ba yun yung unang utos ko?
Yes.
Di ba?
Amen.